Hello guys, good morning. So welcome back again to my channel, and for this video is Ano, mga basic lang, kahit basic pero at least magagamit nyo rin yan pag ano, pag halimbawa is magtatrabaho na po kayo sa, ah, gobyerno natin. So ma'am, ano pa po ba yung masasabi niyo sa mga nagiging, ah, or nangangarap maging R O T C officer?
So, ah, masasabi ko lang sa mga nangangarap na gustong makasali bilang isang R O T C officer, wag na kayo magdadalawang isip na, na sumali pa kasi it's your chance para ma-mold kayo dito sa R O T C officer para ma-apply nyo rin sa ano, sa buhay nyo.
So ma'am, again ma'am, thank you bigay ng oras na i-interview kay Kawa. Hope na marami ka pa pong matutulungan or marami ka pa pong mai-encourage na maging R O T C officer, and God bless po ma'am. Thank you po.
Um, thank you.
That's the end of our video and I hope na may natutunan kayo kahit konti lang, at least may natutunan, di ba? So gaya nga ng sabi ni Kuya Kim, lamang ang may alam. So guys, uh, once again, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Bye-bye! God bless!